Ating talakayan, hingi muna tayo ng, up, ng ilang updates mula sa Bureau of Internal Revenue. Com Jun, good afternoon.
Afternoon.
Nagsampa po kayo ng ah, kasong kriminal sa Court of Tax Appeals na may kaugnayan sa dalawang large-scale illicit, illicit cigarette operations. Ah, may detalye po ba na pwede tayong i-share tungkol dito, sir?
Yes, ah oh, no, ah, nung ah, July one, twenty twenty-five, ano, nagsampa po ng ah, kasong kriminal sa Court of Tax Appeals ah, kaugnay ng ah, dalawang malakihang operasyon ng ah, illegal na sigarilyo. Ito yung ah, nak- nakuha natin doon sa Valenzuela City at isa doon sa San Rafael, Bulacan. Ang ah, mga kasong ito ay ah, resulta ng simultaneous anti-illicit cigarette operation noong November six, twenty twenty-four kung saan personal po tayong ah, nanguna kasama po ang ah, P N P C I D G. Sa isang warehouse doon sa Valenzuela City, na-discover po natin ng ah, six hundred master cases ng untaxed cigarettes at ah, habang doon sa manufacturing plant o sa warehouse sa San Rafael, Bulacan ay ah, nakuha natin ang ah, seven thousand eight hundred forty-four master cases at manufacturing paraphernalia. Mahalaga po na malaman na ang mga kasong ito ay umabot na sa C T A matapos paboran ng D O J ang ah, ating reklamong kriminal.
Com Jun, nasa magkano po ang tax liability ng dalawang ah, kinasuhan na ito?
Ang uh, kabuang uh, tax liability po ay umaabot sa seven hundred ninety-six million pesos. Ano? Sa Valenzuela operation, ang liability ay humigit kumulang nasa mga two hundred uh, million at uh, doon sa San Rafael naman ay uh, mas malaki po ang, uh, ang assessment po dyan, nasa five hundred ninety-six million. Ang uh, mga kasong ito ay hindi lamang simpleng paglabag sa tax code kundi malinaw na intensyon na umiwas sa pagbabayad ng buwis sa napakalaking halaga.
Commissioner, doon po sa isang kaso na nag-operate sa San Rafael, Bulacan, no, may natuklasan din po palang ah, human trafficking activities. Ano po ba yung ibang detalye ukol dito?
Well, yan nga, ano, tama, ano, uh, sa nabanggit na operasyon doon sa San Rafael, Bulacan, ay uh, nakita po natin na may uh, one hundred fifty-five Filipino workers ang uh, biktima ng human trafficking. Pinilit silang uh, magtrabaho dito sa isang uh, illegal na pabrika ng sigarilyo sa Marumi at uh, napakadelikadong kondisyon. Kaya hindi lamang po ito kaso ng tax evasion, ito ay malinaw na pag-abuso sa karapatang pantao. Ang uh, C I D G ay nagasampa rin ng hiwalay na kaso ng human trafficking lab-, laban dito sa mga nasangkot. At uh, hindi po natin palalagpasin yung ganitong klaseng operasyon.
Mm-hmm. Com Jun, samantala, no, may paglilinaw ang B I R kaugnay sa documentary requirements sa pag-avail ng V A T zero rating sa local purchases ng registered businesses, ah, business enterprises. Ano po ba to? Pwede po bang pakipaliwanag lang na konti?
Yes, uh, pinapagaan kasi natin yung uh, mga proseso, no? Pero napag-aalaman na nga natin na hindi tinatanggap ng ilang suppliers ng mga export-oriented enterprises at uh, yung registered business enterprises ang uh, V A T Zero Rating Certification na ini-issue ng Export Marketing Bureau or E M B ng uh, Department of Trade and Industry.
Para sa mga dito sa mga export-oriented enterprises o ng mga investment promotion agencies para, para naman doon sa mga R B Es. Uh, alinsunod sa sections three and four na at uh, yung ng revenue regulations na inisyu natin na R R number ten dash twenty twenty-five, ang mga local suppliers of goods and services ng mga qualified uh, export-oriented enterprises at uh, yung registered business enterprises ay hindi na kinakailangang mag-apply para sa approval ng V A T zero rating at hindi na rin kailangan humingi ng confirmation or validation mula sa B I R para maging qualified sa V A T zero rating. Samantala, tungkol naman dyan sa V A T exemption on importation, ang nabanggit na certification ng D T I E M B para sa mga export-oriented enterprises ay magsisilbing proof of entitlement sa exemption na ito. Para naman dun sa mga R B Es, ang Certificate of uh, Authority to Import na inisyu ng, ng kani-kanilang mga I P As ang dapat ipresenta sa Bureau of Customs. At uh, dahil dito, pinaalahanan ang lahat ng uh, suppliers ng mga uh, export-oriented enterprises at yung ating uh, registered business enterprises na kilalanin at uh, igalang ang mga V A T zero rating certification ng uh, D T I E M B o ng mga I P A. Alinsunod ito sa Uh, Republic Act number one two zero six six or yung Create More Act na ipinatutupad naman ng, uh, ng uh, Revenue Regulations number ten dash twenty twenty-five.
Comm Jun, para sa kaalaman ng lahat, ano po ba yung mga pasok na transaksyon dito sa zero percent V A T rate?
Ang uh, mga transaction na pasok dito sa zero percent V A T ay nakasaad dito sa sections one oh six, one oh eight at uh, ng uh, tax code uh, na isa rin nating uh, bigyan diin na ang sales of uh, goods at services sa ilalim nitong uh, sections one oh six, eight, subsection two, A two at uh, one oh six, A two, A five at uh, one oh eight B uh, subsection one ng tax code ay uh, muling naging zero percent V A T simula noong effectivity ng Create More Act. Ang uh, mga nakasaad dito na pinapakita sa screen yung mga naturang sections at uh, ipinapakita ito sa screen habang tayo nagpapatuloy dyan, makikita yung mga uh, definitions at uh, kung ano-ano ba talaga itong mga uh, transactions na ito.
Mm-hmm. Comm Jun, may memorandum circular po kayo na ipinalabas. Um, pwede niyo po bang sabihin ano na lang po yung requirements para mag-avail ng zero percent V A T rate?
Uh, ito nga, no, naglabas tayo ng uh, R M C number sixty-six dash twenty twenty-five na nililinaw na ang uh, pagsumite ng sworn declaration mula dito sa Registered Business Enterprise Buyer ay hindi na required upang ma-avail ang uh, zero percent na V A T rate, ang uh, V A T zero rating certificate na inisyu ng kaukulang Investment Promotion Agency or I P A ang uh, magsisilbing pangunahing documentary basis para sa nasabing benepisyo. Uh, although ngayon ang uh, B I R ay maaaring magsagawa ng uh, post-audit verification para naman matiyak natin na ang uh, biniling produkto o serbisyo ay directly attributable sa registered project or activity ng qualified R B E.
Hmm.
Commissioner, sa iba pang usapin, mayroon na mga babala, no, na inisyu ang uh, ini- inyong uh, ahensya kaugnay ng mga peking dokumento na may kaugnayan sa tax clearance o tax payments. Ano po ba yung mga ito?
Opo, ano, kasi meron tayong mga nahuli, no, kaya naglabas po tayo na ng ah, public advisory noong June twenty-three tungkol dito sa mga peking tax clearance certificates at ah, notice of assignments na ah, pinalabas na pirmado ng ah, pinirmado po natin. Kasama na rin dito ang mga claims ng tax credits, clearance sa tax liabilities, pagbaba ng penalties at pag-transfer ng payment ng taxes. Uh, nais po nating ipabatid sa publiko na ang B I R po ay hindi nagre-request ng fund transfers or direct payments papunta sa mga personal or corporate accounts dahil lahat po ng uh, bayarin sa taxes ay dapat through authorized agent banks, official electronic payment gateways tulad ng uh, Land Bank, Link Biz Portal, D B P Pay Tax Online, Union Bank Online, Tax Payment, Maya, My, uh, MyEG sa B I R Online Tax Payment at iba pa. Ang uh, kompletong listahan nito para malaman po natin ay makikita sa ating uh, B I R website. Wala din pong ini-issue ang B I R na notice of assignments tungkol sa tax credits at tax liabilities. Ang mga tax clearance certificates naman tulad ng tax clearance for bidding purposes at ibang official documents ay ini-issue lang ah, pagkatapos dumaan sa tamang proseso at ah, sistema ng B I R. Marami po tayong nakita dyan na nahuli.
Mm. Kung saan naman po maaaring dumulog o mag-report yung ating mga kababayan kapag may na-encounter na mga kahina-hinalang dokumento?
Maaari po nga dumulog sa pinakamalapit na B I R office sa inyong lugar or sa email address ko po, ah, commissioner at b i r dot gov dot p h or maaari rin sa ating official Facebook page.
Kaugnay naman po sa implementasyon ng Capital Market Efficiency Promotion Act o C M E P A na naging epektibo na simula noong July one, ano po ba, Commissioner, ang ibig sabihin nito na may kaugnayan sa mga buwis?
Ang ah, Republic Act number one two two one four or yung Capital Markets Efficiency Promotion Act or C M E P A ay isang batas na naglalayong ah, pasiglahin yung ating capital market ng ah, bansa sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga incentives at reforms sa pagbubuwis patungkol sa capital markets. Naging effective ito again July one, twenty twenty-five at ah, batay dito may mga sumusunod na mahalagang pagbabago sa buwis. Una na rin yung ah, pagpapatupad ng iisang buwis or uniform tax sa passive income gaya ng interest, dividends at iba pang investment income para mas ah, gawing simple, patas at predictable ang ah, pagbubuwis para sa lahat ng investors. Pangalawa dyan, yung pagbabawas ng ah, buwis sa stock transactions ah, mula sa dating rate na zero point six percent, ito ay ibinaba sa zero point one percent ng gross selling price ng shares na binenta sa pamamagitan ng stock exchange. Again, layunin nito na pasiglahin ang ah, kalakalan sa merkado at gawing mas cost-efficient ang ah, pag-invest sa tax, sa stocks. At ah, pangatlo, yung exemption mula sa capital gains tax para naman sa ilang qualified securities na dating ah, Uh, pinapatawan sa pagbebenta ng shares sa over-the-counter transactions. Pang-apat, yung pag-alis ng documentary stamp tax sa ilang uh, transaksyon na pinansyal, kabilang na ang secondary trading ng shares sa stock exchange. At uh, panglima, yung karagdagang fifty percent income tax deduction sa kontribusyon sa personal equity and retirement account o PERA bilang uh, incentive sa mga Pilipino naghahanda para sa kanilang uh, pagreretiro. Sa kabuuan, yung uh, CMEPA ay isang hakbang tungo sa mas competitive, uh, inclusive at investor-friendly na capital market habang pinapasimple at pinapagaan ang mga obligasyon sa buwis para sa mga kalahok dito.
Mm-hmm. Kung follow up lang siguro po, no? Ano ang abiso ng B I R tungkol sa implementasyon ng C M E P A?
Well, bilang tugon dun sa pag-implementasyon ng uh, Capital Markets Efficiency Promotion Act, ano, uh, tayo po ay uh, nakapaghanda na ng mga draft na revenue regulations na magsisilbing uh, patnubay sa mga pagpapatupad ng probisyon ng uh, nasabing batas. Sa kasalukuyan, ang uh, mga revenue regulations ay uh, nandyan na draft at sumasailalim sa pagsusuri at uh, dadaan to sa pag-aproba ng uh, Secretary of Finance. Pero yan ang nakalagay sa batas. So ngayon, ongoing at uh, for approval na. Mahalaga nga bigyan diin natin natin na kahit wala pang uh, final na revenue regulations, effective na itong uh, CMEPA dahil uh, uh, ito ay nag-effective uh, ng July one batay sa itinadhana ng uh, batas. Ibig sabihin, yung mga pangunahing provision nito ay dapat sundin at dapat ipatupad na simula dun sa nasabing uh, petsa. At uh, bilang uh, bahagi rin ng implementasyon, naglabas na rin ng B I R ng isang tax advisory kaugnay ng Section eight ng R A one two two one four na nag-aamenda sa Section one forty-nine ng Tax Code. At ayon dito sa nasabing, ad-, nasabing advisory natin, ano, simula July one, ang isa dito, yung pick-up vehicles ay hindi nakabilang sa mga exempted sa excise tax. Kaya naman alinsunod yan dun sa bagong uh, provision ng batas. Bukod dito, yung mga draft revenue regulations at iba pang abiso ay maaaring makita rin sa official B I R uh, website, uh, w w w dot b i r dot gov dot p h para sa kaalaman at gabay ng publiko sa, at stakeholders habang hinihintay yung final na versions ng mga regulations.
Com Jun, ano naman po ang mga hakbang ng B I R para matulungan ang mga uh, may kinalaman dito at masiguro ang maayos at yung seamless na pagpapatupad nitong CMEPA?
Uh, well, upang uh, masiguro natin at maayos ang uh, epektibo at epektibo yung uh, pagpapatupad ng CMEPA, ang uh, B I R nagsagawa ng uh, mga sumusunod na hakbang. Una dyan, yung paglalabas ng uh, malinaw na panuntunan at patnubay sa pamamagitan ng revenue regulations at uh, revenue memorandum circulars. Again, makikita natin yan sa B I R website. Pangalawa, yung pagsasagawa ng information campaigns at uh, consultative meetings kasama ang mga stakeholders mula sa industriya ng securities at uh, investments.
Ah, pangatlo, naglatag din tayo ng mga help desks o focal persons upang tumugon sa mga katanungan tungkol sa bagong batas na ito. At ah, pang-apat, yung pakikipag-ugnayan sa Securities and Exchange Commission at iba pang ahensya para sa interagency coordination. At ah, panglima, meron tayong pinalakas na online systems para sa reporting at compliance para mas maging seamless at less burdensome ang mga proseso.
Mhm. Maraming salamat po, Com Jun, sa mga ibinahagi ninyo sa aming updates mula sa B I R.